So, good morning mga ka-junkers. Welcome back sa aking YouTube channel, no, mga ka-junkers. So, ang oras na ay eight twenty-six na ng umaga mga ka-junkers, no? So, parang uulan kasi mga ka-junkers, kaya nakasilong ako mga ka-junkers. So, ang araw po ngayon ay uh, Wednesday yata. Hindi ko sure, no? So, uh, August eighteen mga ka-junkers. So, sa, nga, sa video to mga ka-junkers, ipa-price update ko ay sa presyo ng bakal, Tapalodo Yero, Kalabos A, dahil may pagtataas mga ka-junkers, no? So, abangan nyo yan dito sa video to bago matapos to mga ka-junkers, no? So, nakakatatlong booking pa lang ako mula kaninang uh, five thirty ng umaga mga ka-junkers, no? So, samahan nyo ako ngayon. At ito nga mga ka-junkers, so, mukha na akong haggard. May bigote ako, di ko maahit mga ka-junkers, no? Kaya update ko na lang ulit kayo mamaya, no? Ayun, tara, let's go. So, good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay alas dose na siguro mga ka-junkers. <laughs> So, andito na ako mga ka-junkers sa Buka, uh, sa Bocaue, Bulacan mga ka-junkers. So, Bocaue, Bulacan ako mga ka-junkers. So, meron akong uh, dalang delivery, gamot. Uh, naiwan to. Sa galing pa to ng San Juan, Crame mga ka-junkers. No? Pero, Bocaue. Bocaue, Bulacan mga ka-junkers. So, stop over muna ako. Dahil punas tayo ng oh, dumi sa mukha. Dumi, oh. <laughs> Ayan mga ka-junkers, oh. So, ang punta natin mga ka-junkers, ang punta ko, Malolos pa. So, meron pa tayong uh, fifteen kilometer na tatakbuhin, no? So, samahan niyo ako. Ito, may daming ilog, eh, oh. So, ayan, punta pa tayo ng Malolos, andito sa Bocaue, no? So, update ko ulit kayo mamaya. Tapos mamaya magpa-price update ako ng presyo ng bakal. Tapalodo Yero, Kalabos. Eh, so, so, yun, oh. Ah, uh, yun, tutuloy na ako. At pinagpahinga ko lang muna saglit yung motor natin. Dahil malayo-layo pa yung tinakbo natin, to. Dahil bumiyahe pa ako galing San Juan pa, no? So, Transro. So, ayun mga ka-junks, no? Ah, ganap muna ako ng mga kainan. So, bibili lang tayo ng saging. Tsaka tubig. Inom-inom lang tayo para makatipid tayo konti. So, ayun mga ka-junks. Ay, magkano po sa saging? Magkano po isang pirasong saging? Apo, magkano po isang piraso lang? Isa po. Isa lang po, Nay.
Ito na ya. Ito mga junkers. So yun mga junkers, no? Uh, tanghalian muna tayo ng isang pirasong saging. Kain muna tayong tubig mga junkers. Tanghalian muna natin sa ngayon. Ito muna para mamaya yung masarap na pagkain ay pag-uwi na natin ng Manila. No? Ayan o. Oh. <laughs> Kain muna tayo mga junkers ng almusal. Ah, tanghalian na to. Alauna na mga junkers, no? Ah, tsaka kasama ko na rin pahingayin itong motor natin. Ayan. Dito lang tayo sa kabilang ano, doon ako bumili ng ano, saging. Ha? Sampung piso isang piraso. Tayo na sa Malolos. Sumapang Bata. So medyo malapit-lapit lang to na pinuntahan kong ah, uh, nag-joyride ako kasi nung una last year uh, may nakuha rin akong booking Bulacan din. Pero mas malayo dito, umaabot ng fifty-nine kilometers yun. Pero ito, ano lang to, forty-four kilometers yung pinuntahan ko mga kajunkers, no? So maya-maya lang, pahingay lang natin yung motor, tapos ano tayo. Tapos uh, ipinin ko rito sa Waze natin, ipinin ko rito mga kajunkers, uh, Paso de Blas, Valenzuela, para doon na tayo kukuha ng booking. Kung hindi tayo nakakuha rito sa area to, habang pababa, nakabukas naman yung apps ko ng Joyride. Kung wala tayong nakuha, basta ipinin ko na doon sa uh, Paso de Blas, Valenzuela. Kasi doon medyo kabisado na natin doon. Doon na tayo pipick up mga kajunkers, no? Eh, wag na natin patagalin mga kajunkers, no? Biyahe na tayo konti-konti dahil alauna pasado na, mga alauna, gis na siguro, no? So, yun mga kajunkers, no? O, tara, abangan nyo na lang ulit. Dating na natin ng Valenzuela. So, tara, let's go. So, yun mga kajunkers, ready na tayo.
So ito mga ka-junkers, kain muna tayo ha. Kain muna tayo. Ano na ito natin mga ka-junkers. Uh, tanghalian na ito, hapunan. Galing pa tayo ng Malolos, no? Sir Alex G. Okay mga ka-junkers. Lord's blessing. Power.
Diba, ang daldal ko, pero pag na ako sa kanila sasabihin.
thirty-five lang. No, mga thirty-five lang. Ito na ako. Ito. Ito mga ka-junkers. Oh. Tigas ng tinapay. Mga tatlong biyahe pa tayo mga ka-junkers. Uh, pupunta tayo sa ospital. Kailangan tayo dun ni Mayumi ata. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay seven thirty-four na ng gabi. Magandang gabi po sa inyo sa mga panig ng mundo. At muli ako'y nagbabalik, ang inyong ka-junkers na si Erwin. No? Ang araw po ngayon ay Saturday, uh, August nineteen na po. Ibang araw na naman po ito. Sa umpisa ng video to, yan po yung mga nakaraang araw na lumabas po ako sa uh, pag-joyride ko <laughs> mga ka-junkers. No? So nahirapan tayo mag, uh, magpagdikit-dikit kasi nga halos iisa lang ang cellphone natin ginagamit. So ngayon nagkataon lang na uh, naiwan nila itong cellphone ko, nagagamit ni Missus No? Kasi yung gamit ng cellphone ni Missus ako lang may gamit. No? Ang gulo eh, no? So para hindi man hindi masayang inyong panonood dito sa video to mga ka-junkers, no? Magpa-price update nga naman tayo ng presyo ng bakal, tapalodo, yero, Kalabos A, dahil may abiso sa akin kahapon mga ka-junkers, August eighteen mga ka-junkers, no? So huwag na natin patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan.
Yan. So ito mga kajunkers, effective to August eighteen kagahapon. So ang presyo ng bakal solid Kalabos A ay eighteen pesos na yan mga kajunkers. Meron niyang less na one percent lang mga kajunkers, no? So napakagandang pag, uh, less, no? So punta na tayo sa pundidong bakal. Ang presyo ng pundido Kalabos A ay eighteen pesos rin mga kajunkers at meron lang yan din na less na two percent mga kajunkers. So punta na tayo sa bakal assorted. Ang presyo ng bakal assorted Kalabos A ay seventeen fifty na yan mga kajunkers at meron lang yan less na two percent, no? So tumaas to. So punta na tayo sa Tapalodo at Galvanized. Ang presyo ng Tapalodo at Galvanized Kalabos A ay seventeen pesos na yan mga kajunkers at meron din yang yang less na two percent lang mga kajunkers. So, so meron naman tayong tinatawag na, o sila, meron man sila binibili na drum buo. Kung hindi, wala kayong pangkating, bumibili sila ng drum na buo. Ang presyo ng, ng drum na buo Kalabos A ay seventeen pesos na yan mga kajunkers at meron lang yan less na five percent, no? So yun, may less na five percent dahil nga dun sa katingin siya. So punta na tayo mga kajunkers sa bakal-bakalan. So hindi ko alam to ang mga bakal-bakalan na sinasabi nila Boss A. So kasi hindi pa ako nakapag-deliver. Pero ang presyo ng bakal-bakalan Kalabos A ay seventeen pesos rin mga kajunkers per kilo at meron niyang less na three percent mga kajunkers. So punta na tayo sa yero. Ang presyo ng yero Kalabos A ay fifteen pesos na mga kajunkers, no? So tumaas to mga kajunkers, no? At meron lang yan less na two percent lang mga kajunkers, kaya maganda mag-deliver ng yero doon. So punta na tayo mga kajunkers sa lata. Ang presyo ng lata Kalabos A ay thirteen pesos na mga kajunkers at meron lang yan less na five percent. Kailangan pagtuyo mga kajunkers at malinis. Hindi naman malinis na malinis. Ibig sabihin, walang mga lupa, mga ganon, mga basura, walang mga ganon, no? So, ibig sabihin ng malinis. So, punta na tayo mga kajunkers sa malaking lata o lata big. Ang presyo ng lata big at yung lata na may pintura o lata na pintura, ang presyo niyan Kalabos A ay eleven pesos lang mga kajunkers. Pero meron niyang malupit na ten percent less, no? <laughs> So punta na tayo sa Alambre Construction. Ang presyo ng Alambre Construction Kalabos A ay twelve pesos lang mga kajunkers at meron niyang less na two percent. So punta na tayo sa counterweight na bakal. Ang presyo ng counterweight na bakal ay twelve pesos na yan mga kajunkers at meron lang yan less na two percent mga kajunkers, no? So ang presyo naman ng kable, ang presyo na ng kable Kalabos A ay seventeen pesos rin mga kajunkers per kilo. Ang ganda ng presyo nito at meron lang yan less na five percent. So kailangan yung kable ninyong ibibenta, kailangan two feet ang putol. Pag hindi nyo pinutol, nakarolyo, Uh, magbabawas siya dyan ng piso kada kilo. So ayun, no? Pero mag-uusap naman kayo niya ni, ni Boss A para tatanungin kanya kung okay ba sa iyo yun. Pipicturean pa yan ng checker, no? So ayun mga kajunkers, ang price update na Bakal Tapalodo Yero kala Boss A. So effective yan mga kajunkers ay kagahapon, August eighteen. So ayan mga kajunkers, yung price update natin kala Boss A. At yung mga bang-, nabanggit kong presyo mga kajunkers ay gawin nyo lang yan guide. Ipagkumpara nyo lang yan sa inyong mga pinagbibentahang mga kumpanya. So ayun, sana nagustuhan nyo ang video for natin for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel at bago lang po kayo, uh, click nyo yung subscribe button, hit nyo yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong na i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo!